Timbog ang anim na rider na sangkot sa ilegal na karerahan sa expressway sa Nueva Ecija. Matinding perwisyo raw ang dala ng mga nagda-drag racing sa mga motorista. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sapul sa video ang karera ng dalawang rider sa Barangay Umangan sa Aliaga, Nueva Ecija. Ang mga rider naglalakas loob kahit na madilim sa lugar. Wala pa silang suot na helmet at mga nakatsinelas lang. Maiingay din ang kanilang tambucho. Wala rin silang pinipiling oras, umaga man o gabi. At kahit may mga kasabay na ibang motorista, di pa rin maawat ang kanilang karera. At minsan, umaabot pa sila sa Central Luzon Link Expressway. Ang kanilang drag race natuldukan ng mahuli ng mga tauhan ng PNP Highway Patrol Group sa CLLEX Miyerkules ng nakaraang linggo. Anim na rider ang nahuli, iba't ibang violation din ang nabisto, gaya ng pasong registration, walang side mirror, walang plaka, walang lisensya, walang ORCR, at illegal na nagpapalit ng kulay. Agad na pina-impound ang anim na motorsiklo. Ayon sa HPG, isinumbong sila ng mga concerned citizen dahil sa perwisyong dulot nila sa mga motorista.
Nag-i-schedule sila per barangay or per sitio kung saan no, talagang grupo-grupo ang makakalaban dito sa drag racing. Maabot po sa hindi baba sa 100,000 hanggang 150 per bitaw.
Naharap sa patong-patong na reklamo ang anim na drag racer. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.